For today's video, ito pala yung papakita ko sa inyo kung paano maglinis ito. Tinatawag na L pero sa ano, sa Ilonggo, nipa nipa. Tatlong piraso to binigay ni Walter La Chica. Shout out na kay Walter La Chica sa nagatag, salamat.
Kakabit na natin.
Taga Silay rin siya eh. Dito sa Dakutan Jutay, Barangay Ginhalaran.
Sino? Dahil na na sa? Hindi na ni pag ginasa ko, natin mga ayaw ko operasyon kay ama mo to, na operahan.
Kung paano mag ano nito. Marami kasing tinik to guys.
Hindi ko na sa akin, ito kasi ang pinding na do, kan siya ka.
Kaya ginaganito ko para makain.
Kamo nangin palantaw. Iskan. Tuloy. Yan ka tuloy. Kita magbangko ya.